Pasahe, ang pamasahe. thirty-five to fifty pesos ang minimum na pamasahe para sa mga jeepneys pagpasok ng huwad na P U V modernization natin ngayon.
So, ibig sabihin, ang issue kung bakit nagkakaroon ng transport strike sa ngayon ay hindi lamang issue ng mga drivers at operators, kundi tayo. Issue rin natin tong mga consumers, mga mananakay. Dahil tataas yung pamasahe at hindi na natin ma-afford at maglalakad na lang tayo. No, paltusan na lang parang
Mula, mula Fairview hanggang Quiapo, maglalakad na lang tayo kasi sa kamahal-mahal ng pamasahe dahil sa sapilitang P U V modernization at franchise consolidation na pinipilit ng gobyerno. Kaya muli, ang panawagan natin dito sa mga P U V mod-, P U V drivers natin, operators natin, sa mga taga-suporta rin nila, No to jeepney phase out!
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 Sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba!
Sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba! At kukulang yung sweldo ng ating mga manggagawa at mamamayan.
Tama yan. Isipin nyo kada, ah, yung kada trip natin sa isang jeepney, aabot na rin siya na halos parang kumain na rin tayo ng isang, ah, meal.
Isang meal.
Isang meal sa isang araw, no? Kasi baka pumalo na rin kung ang pagtaas niya ay thirty-four pesos, pwede pumalo na siya na halos fifty pesos na ang ating pamasahe sa jeep na minimum. Bukod pa dito, dahil sa huwad na tra-, na jeepney phase-out na sinusulong ng gobyerno, ah, makaka-, magkakaroon tayo ng isang transport shortage malamang pagpasok nito kung matuloy ito sa, ah, katapusan ng taon. Mula sa three hundred thousand jeeps bago ang pandemya, bumaba na nga ito sa one hundred eighty-two thousand noong October twenty, twenty twenty-two.
Salamat po sa busina!
At habang, ah, pinagseserbisyuhan pa rin ang, ang parehas na bilang ng mga consumer.